Yan po guys, at nagbububong na po ng bahay ni Kuya Ariel.
So yan po, at tapos na pong mabubungan ang bahay ni Kuya. So yan po. Saka na po daw niya yan ipapa diretso. Mahalaga po ay nalagyan na po ng bubong at hindi na po masisira yung kanilang ano ay yung kanyang kahoy ng kanyang bahay.
Zero.
So yan guys, good morning. At ngayon po ay itong aming paradahan ng tricycle ay amin po ay papaayos.
Sa tricycle, tinan mo, kaganda. Tingnan mo ay, ah, napakaganda. Tatlo iyon.
Saka po pagka yung kukulang
Gagawin po ni Mahal at ni Tatay.
Oo.
yung ano po ito, tagpian na lang.
Oo.
Sabi, di tinan mo kaganda.
Sabi, eh, pipili lang maliliit ang butas.
Tatlo yung nado doon ah. Abay pala naman kaya ang tricycle na hindi.
Pito.
Ay, walang kakukuhan.
Yung dulo-dulo po lang may mga kalawang.
Oo, ang dulo na. Pero yung gitna wala.
So yan po, at ito na yung aming ano ah.
Ilalagyan. Pakita mo haligi.
Ito na po, may naitayo na po agad si Tatay dito isang haligi.
Nangungulot na ng haligi.
At least,
Silungan ng tricycle.
silungan po ng tricycle. Ito po aming silungan ng tricycle ay para ng ano ay, kaunting hangin na laang po at mukhang babagsak na. Tapos po yung mahaga din po sa ganang screen. Ako pinakadalawang bili na na yan. Madali pong masira.
Basa din ako ito.
Yan o, sira-sira. Tapos ay nababasa rin naman po siya pag ano ah. Maganda lang po siyang palilungan. Pero nababasa rin po ang ng ito pong mga tricycle ah.
Oo, oh, naman din.
Ay di madali rin pong kakalawangin. Ayan po. Kami naman dito yung may mga pako na uh, mga kalawangin. Pero yan po pwede pa. At yan po yung mga tuwid pa.
Tinan mo lolo yung hirap maganda.
Kaso lang po yung na-stuck yun ng matagal.
Aba, ay talaga. Sabi sa iyo.
Dugo.
Ay di sa atin din.
Hmm.
Hani.
Hmm, yung mga pinagtal.
Ito yung mga dati nating ano tatay. Ah, hani.
Hmm.
Yan po yung mga dati naming haligi nung sa unan, doon po sa dati naming bahay.
Dito kasi na eh.
Tingnan niyo po ito yung matitibay lang. Ito mas maigi oh. Matibay. Tatay, di ba ilan pong haligi ang ilalagay?
May pag-iisipan pa. Dito tatlo.
Ah, tatlo po.
Sigurado ko tatlo. Ay dapat hindi tatlo din.
Mm. Ano, para tatay, ano, streamline ang gagawin lang, han eh.
Oo. Ay, mata.
Sana ng kaunting papalo.
Kaya lang ito ito mababa, ito may palukong nga nakaganda. Baka ito pag extreme ito mataas na. Pag mas wala kasi taas ng sa taas ah.
Ay, pag po kasi taas na yan, eh, ayos.
Ay, ang bakal na hindi matatanggalin.
Kasi ang tatay, dito po ang haligi hanggang saan na?
Hmm?
Ang haligi. Dito po.
Yan ang haligi.
Haligyan pa dyan, isa pa.
Abay dito po yung haligi.
Aba dito ah. Yan, isa.
<laughs> Walang papatulong.
Ito. Dito ang haligi isa.
Mataas. Gano'n po kataas tatay?
Dito talaga ang haligi isa. Aba ito mataas. Kung malugar eh, mataas pa nakatira na.
Mga gano'n po. Tumaas pa po na konti.
Doon ah. O tama na yung taas na yun.
Ay, kulang lang.
Baka nakaanggihin eh.
Hmm. Pagka pumahangin di pa. Ano dun eh.
Ganun lang. Ito mataas.
Hmm, kahit po yan sa dating ganun ah.
Oo. Ito mataas.
Eh, sabagay naman, pagka yung gusto mo tumambayan, eh, hindi ganun
Akala niya.
Alam mo, si kahapon niya dito tatambay pag wala yung tricycle.
kainit.
At dito lahat tayo nila nini.
Hmm.
At yung buong tabla sa amin gagawin mo ah.
Para hindi naman tataas-taas ang init eh. Mataas na.
Anak, naligo na ikaw? Ah, hindi.
Hindi pa. Hoy, kaya palis na.
Bukas, ako doon ka pa, kukuha ako ng haligi. Na isa doon na.
Uh,
Di tatayo ko na. Pagkatatayo ko ulit sa mga kuya. Ay pagka yun nakuha na ng kahoy ay.
Hmm.
ay, titingin ka tatay, eh, pagka wala, di tayo yung kukulang ba?
Mas ako tinda ka, pagdating ko.
<laughs> Go tom tom, go tom tom. <laughs> Ay, nako po. Diyos ko po.
Ano, madulas.
Rode.
Hindi po naman.
Nagogots na po.
Mabigat pa ito.
Ang dalaga ko! <laughs> Oh, ba ito na po?
Tama na.
Hmm. Paborito niya ang utong ay. Tamid din eh, ha? Ayan, dalaga ko.
Ay, ay, mataas pag gana. Ano eh?
Hmm.
Yun ba? Mataas sa bayo. Tama. Ano pa? Dito sa tabi. Yun.
Eh, ito na po ang harap na ito.
Oo. Wala tayo. Sisipatin. Buka.
<laughs>
Nagtatabag.
Ang dalaga to ay gusto'y gatas. Ah, ayaw na kay mama't walang lasa.
Wala tayo sa diyan.
Meron ito po.
Uh, Ata ba yun ba yun? Ba yun? Patagilid na gano'n. Wala. Yun. Pero, ay, yun. Nalog na, lolo eh.
Yan na po.
Iba na ba yun sa ano, ito sa nata. Pambayo. Oo, sa kabila. Ah, ito.
Mm-hmm.
Yan.
Dali.
Di ba yung mga haligi?
Ano, busing?
May mga haligi, yari na ito kasi.
Hindi kayang kunin ng nanay.
Ay, siya na kayo. Tapos na natin ang puno ng langis. Kundi, hirap diyan makakit ang anay.
Kaya kaya kahit di pa pala sa nanay, hindi buot.
So yan guys, si nanay po busy-busy sa pagdidilig ng kanyang mga halaman. Yan po. Maganda na ang aming mga ano ay puno ng mangga. Maganda na ang kay nanay ng mga halaman. Yan po inayos nila ni tatay. At dito naman po ay si tatay nakapaglagay na uli ng pangatlong haligi kahapon. Yan.
So kami po ay, ang amin lang po ditong ibububong. Ayun po kinikilo na ano ay yero. So mura lang po iyon. So yan. So tatlong, tatlo na lang po ang kulang na ito na ano, na haligi. So yan guys, at ito pa po yung dalawang haligi na kinuha ni tatay. So si tatay po ay nanihi na rin. Papakita ko po sa inyo mga nasihi ni tatay sa ilog.
Ang dalaga. Ay, wala pa naman.
So yan po pala, at kami galing na ng bayan ni Malia.
Ay, aming mali.
So ang baby po namin ay aming pina-check up ulit. Ngayon po ang balik namin kay Doktora Lucy. Thank you po, Doktora. So yan po ay ano na, malaki na ang aming bebe. Yan po yung pinanganak ko si Malia ay two point five. Ngayon po siya ay four point one na ang aming dalaga.
<laughs>
At yan po ay niresitahan na uli ng dagdag na vitamins na si Lynn.
Tatapainumin ko na. Puso na.
Tapos ay may isang tiki-tiki.
Uminom ba siya ng
Ay, hindi pa po. Hindi ko napainom kanina.
Hindi ko mainom.
Ani, aking dalaga.
Painumin ko na.
Ikaw, big girl na ikaw. Ani nga, bebe ko.
Para lalong lumaki aking bituka.
Ani, ano sabi ni doktora sa iyo? Okay daw ang heart mo. So, yan po, pinap kami po nakailang balik na sa doktor at chinecheck up po yung heart niya.
Ah, bumili ka ulit tiki-tiki.
Oh. So, yan po. At thank you po. Thank you, Lord. At si baby po ay okay ang heart. After one month po ay babalik uli kami kay doktora para i-check po uli. Yan.
Talaga naghahabol na sa iyo yata.
Hmm.
Ayan, oh.
Bebe namin, gandang-ganda naman ng bebe na yan, oh. Gandang-ganda ng aming dalaga. Hello. Yan po ang nasihi ni tatay. Yan, habang siya po ay nanguha na yung haligi. Eh, ito po yung kanyang mga nasihi. Yan po ilulutuin namin mamayang hapon. At ulam po namin yan mamayang hapunan. Amin pong gagataan na may malunggay. So kami po muna ngayon ay punta ng tindahan ni Maloy.
Ano to, ito, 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 ito.
At si Maloy po ay may pasok pa rin. Hmm. Inom na ng vitamins ang aming dalaga.
Baka lalagyan ng gamot.
Yan na binuksan mo.
Alin?
Yan yung bukas.
Hmm.
Ah. Kakunti na po han eh.
Hmm.
Ano rin ano, zero point three din po kay dun sa isa.
Painom.
Wow! Masarap!
<laughs> Gusto niya.
Hello, baby.
Sanay na po si Bibing uminom ng vitamins.
Anak.
Dati po ay nag-iiyak. Pag pinapainom namin ni nanay, pinagngingiwit at hindi po niya gusto ang lasa. Ay ngayon po gusto na niya. Oh, ito nila kamay ni Mama!
Ano, Malia? Masarap ang vitamins. Oo po, talagang nilalasahang maigi. Mm. Mm-hmm. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Wow, talaga naman. Ano aming dalaga? Ano aming dalaga?
Dito, pakilasa na ito dito sa kuwan.
Bulaga. <laughs> Bulaga. Nasaan na si Malia? Bulaga. <laughs>
Ay.
Ay, siya na pala anuhan eh. Ibahan ni nanay, siya hindi kagaya na yun ah.
Oh, maitim.
Oh, hindi. Kumbaga pati siya, ano, iba sa panlasa.
<laughs>
Si Lynn. Bulaga. <laughs>
Nasasarapan siya. Matamis ta ito eh. Hmm, tino, tingnan na, kinuha ko pa niya. Oh. Iya. <laughs>
Hmm, bubutsog na ikaw, baby, lalo. Bubutsog na lalo ang aming mahal. Ang smile, smile, smile. <laughs> Eh, smile, smile, smile. Ay, naku, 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 naku. Mm-hmm. Yummy? Yummy? Yeah. Plain lang iyan. Hindi yan yung ano. Eh.
Ito, ikaw.
Yan. Thank you, nanay. Napainom na ng vitamins. Gatas naman. Mm.
Ito, ikaw.
Ay.
Anak, ba't nasa nito sa akin?
Opo. Ay, ito na ni ano na.
Ay, wag yat, may ti ko na. Ay, natuluan na nini ang iyong kuwan.
Yan. Ang iyong kapapalit na cover.
Pang kapapalit na cover.
Nako, laging maputi. Laging gusto ni Mamay maputi ang gamit ni Malia. So, yan guys. Good evening po. At ito na nga, si tatay po ay nagpiprepare na ng aming ulam ngayong hapunan, yung ating sihi. At yan po si tatay may kinayod na naniyog. Meron din dito si tatay na talbos ng kamote. Tatay, saan galing po ang talbos ng kamote?
Bumili.
Siyempre, may malunggay.
Uy.
So yan po, kami po bumili ngayon ng talbos at kami po ay wala ng gulayan. <laughs> So yan po, nilagyan ni tatay ng asin, luya, at bawang, bitsin.
Paminta.
Ayan. At yan po yung ating sihi. Tapos po ilalagyan natin ng paminta.
Tama. Tama.
So yan guys, oh, malalaki po ang kay tatay na nasihi. Malalaki ang dapa, pati kababagyo. Mm. Yan po ang aming hapunan. Sihi. Yan, shout out kay uh, Ma'am Evelyn. Yan po ay paborito talaga niya. Ma'am, yan po, sihi po ang aming ulam. Ang iyong paboritong ulam.
Yung basa ng paa.
Ah.
So yan po, at yan po muna ay ating isasangag. At saka po natin mamaya ilalagay yung ating uh, unang gata at yung mga gulay. So yan po muna ilalagyan ni tatay ng kaunting tubig.
Mamaya eh, may
At may umang pang napasama tatay.
Ngayon naman arila kainin.
Sabi, atin ang itapon. Yan po, umang.
Ating bubuhayin muna, daya mong mulat.
Yan. Mumulatin muna, ayan, saka yan. Saka ni tatay bubuksan ng apoy. Hani po tatay?
may bisyo na ito paghapon.
Ah, nakapanguha na rin po si tatay ng tinik at aming panungkit.
Ano gusto niyo may sab gusto niyo may sabaw?
Oo tatay, para po may pambahog.
Ini. Ini. Hoy.
Sa akin ako ayaw ng tuyo.
Oo, gusto ko po tatay may sabaw at yeah, sarap pambahog.
Ah.
Yan po si tatay ay magpipiga na na ang ating kinayod na niyog.
Hindi ka nag-init ng tubig? Butang.
Yan na po yung ating mga gulay.
Meron din dito sa soko. Pwede ko karga mo, hindi ka malagyan sa akin. Dali, Tita Onik, bilisan mo.
Ilalagay na natin ang unang gata.
Alin?
Asa? Ay hihigupin.
Yan. Maraming sabaw. Yan ang masarap.
Ay, ito taga ko'y dahil talaga sabaw.
Pambahog.
Diyos ko po, Diyos ko po.
Yan na po ang ating malunggay. Yan, healthy. Masarap mamaya ang dede ni, Malo, ni Malia sa akin. Yan po lahat ay mga nahugasan na yung gulay.
Sa ampaw, sa divider. Sabi sa divider, nakapatong dito sa mesa. Ano ilaw dito?
Yun ang pasusuhin si Ninit, tayo kakain.
Ayan, sarap. Rapsa. Ginataang sihi.
Hindi ba na ako ate Gladys?
Nagsasandok na po si tatay at kami po'y kakain na.
Mama, gusto ko na kumain. Ako nagugutom na.
Kakain na nga tayo.
Ako lang ay nagugutom.
Oh.
Wow!
Pasungkit ka sa mama, sa nanay.
Opo.
Ito po yung parang nagapang kusa yan na po yung uhol. Yan.
Nag-iintiin pa po kami ng kanin.
Alcohol.
At si baby po ay bay ah, nakatulog na.
Kumain ka.
At yan po, hindi ko na po matanggal. At yan po si tatay naraman. At si tatay po may salamin at malabo na po ang mata.
Ay! Sino ang magagalit? Nakakalaki daw po ng kain, sabi ni tatay. Iba po talaga ang hagod ng ano. Ate, taktak ko na po diyan yung ano.
Mm.
Pasok na ako doon. Wala.
Ah.
Ako tagtao po sabi tao. Ako nakapasok na. Ano ba ka dito sinanto? Sabi ni Kuya nasa lamesa daw lang ay.
Ay, yan ay amin. Yan ay amin po.
Gawain pa daw lang.
Mm.
Ay di ituhan eh. Wala namang ibang sinantol doon.
Mm.
Ah, sa amin. Salamat.
Doon sa lamesa.
Salamat.
<laughs>
May sipit yan.
Kain.
<laughs> Parang gusto.
Nakabaka walang sili.
May sipit yan.
Yan! Paborito ko yan.
Ano sabi mo Talisa?
Doktora na yan.
Ano sabi mo Talisa?
Ulam ko ito.
Ano sasabihin mo?
Salamat. Yan po daw may...
Hmm.
Yan po daw may ibigay na ilimango.
Sipit ko.
Sipit po.
Sino mo bigay?
Si Tito, si Tito Emil po ang nagbigay. Salamat, Tito Emil.
Talisa.
Tita Krista, salamat.
Thank you po.
Ba't parang ano?
Kain po.
Kain po tayo.
Kain po.
Teka, teka.
Hindi mo na naman iyan makakagat.
Ano po?
Ano ba?
Ah, pero sakit po ng tiyan.
Ay, parang tayo, limango.
Taba.
Kain po. Mm.
May damo.
The best.
Hindi kaya ginagawa.
Taba ang alimango. Maloy.
Tsara, naman, papapanis.
Ito na natulog pag ano ang busog.
Baka ikaw. Ako pinagbibintangan mo, ikaw ang manahilig magtulog. Ito ang pagpapakot, malamok.
Ako ba't ito kapag ako nagluto, lubo. Aba.
Ba't sadya po nagluluto?
Hmm.
Binigit na po yata ito.
Ito may ito ko, ito ko lang nasa gilid eh. Pwede.
Iba na sa akin na ayos na.
Ito yung ulam na kahit iwan sa lamesa, hindi kaya kainin ng pusa. Ito yung pinakamataas na uri ng ulam, mahal.
Sinusungkit pa.
Sinusungkit pa eh.
Hindi na nga tayo magulam ng ganito eh. Naka, kailan, na, nakapim tayo nung nag-vlog pa yatang, ay, na nag, ano ah, nagmukbang. Ano pa?
Yung isang ano ah, isang naubos.
Dito ah, isang kawali.
Ah, sabik naman. Sige, kaya sabi ko, may pa ako naman eh, pagkakuha ko ng kahoy.
Hindi na tayo magluto ng ganito.
Iba talaga kasi ang ano.
Ginata.
Ayun.
Ginata.
Sabaw, sabaw lang eh.
Hmm. Sabaw pa lang ang ulam na. Hmm. Laki ng laman na yun. Ng ano ah. Sa babagyo.
May niyang lasa na sabaw eh.
Hmm.
Napapagod na rin masabaw.
Ayos.
Kaunti pa po. Napapadamak. Ninangalot ng aso tatay. Naririnig ko sa ilalim. Hindi mo yan kayang kain.
Wala na. Okay.
Pag nauna niya kamay mo lumisa dyan ah, sa lamesa ay kinain.
Ano mahal? Ayos na eh.
Panalo ka, baby. Baby pa.
Yun. Panalo ka, baby aso.
Hindi mo na kailangang pumunta ka, masasaktan ka pa ng paa.
Wala kasi makasama natin ito. Pati sida pa. Hindi kagaya ng balilit na ma...
Hindi ka kinakain ng aso.
Daddy, ulam ko na naman.
Wala natin ang ulam at sayang.
Wala yun, tama sa ano.
Kami na pong papapakin.
Mm.
Abay, kung ako na kita.
Dali.
<laughs>
May sayang pati ang pinagpagudan ng tatay. Aba, kumakamu.
Hindi ah.
Napakahirap kaya manguha ng ganito. Hindi mo kailangan ang hinawin pa. Ito gusto ko ang hulihin pagka nang ninihi. Sa ito yung mga, oo, sa mga kwan ito.
Bababagyo.
Ako naman.
Mga bulok na kahoy po nanay.
Mm.
Ito pa may dikit-dikit na eh pag... Uh,
Mm. Lapit-lapit.
Tama kami, baby.
pero mas gusto ko na idapa.
Bilago, masarap ang dapa.
Balilam na ng dapa. Anak, matigas yan.
Magpuso kanta din.
Hindi kakain ng aso.
Hindi ako kakain ng aso. Aba!
Ba?
Thank you po! Thank you kay ate!
At naka, nakakaroon po tayo ng ano,
Yay!
Salamat.
sponsor ng ice candy.
Yahoo!
Yahoo!
Ito, ito,
Ah, thank you.
baka ikay mahulog.
Ano ito?
Avocado.
Avocado?
Ay!
Mga bilda pati.
Mmm. Mmm, sarap. Ano ang flavor na ito? Pink.
Lasahan mo.
Ha?
Ha?
Lasahan.
Ah, alam ko na. Sarap.
Ping.
Wala ano.
Ping. Patingin.
Okay.
Dragon fruit?
Yan, parang ang dragon fruit.
Ang inigit ka na sa kimpato ito may chocolate. Ito.
Parang ang dragon fruit mo.
Bumili daw si Melvin.
May kasusyo po ng
Si Melvin ang isa.
Ha?
kasusyo ng prutasan na yun ay. Sa bayan ay.
Bumili si Melvin isang pirasong malaki. seventy daw.
Ano ba napakalasa? Tapos makulay.
Ay, umalis siya kanina. Balik. Umalis siya kanina. Makaano ba na kaya?
Mm. Ah, thank you Ate Lisa sa masarap na ice candy.
Bakit? Ano na? Ano na?
At panoorin na lang po ninyo sa vlog ni Angie and Ninay.
Ha? Oo, bakit? Ano yun? Ha? Ano yun? Ha? Ha?